Ah, alam ko lang po kulay puti, kung di po ako nagkakamali. Pero wala na pong, wala po ako makitang number, tapos parang may, may mga wings po, ganun lang sa inyo ngayon.
Before this committee, kayo ba si Guo Huaping? At bago niyo po i-invoke no, yung ah, right against self-incrimination, hindi naman kayo yung nag-file ng inyong late registration of live birth, di ba? So, you are not incriminating yourself. So, are you Guo Huaping?
Madam Chair, may mga file, may mga kaso na po na final po sa
Ah, para sa kabatiran ng aming komite, just one last time on this very simple fundamental question. Ikaw ba si Guo Huaping?
Ah, Madam Chair, hindi ko po kino-confirm at um, may kaso na po sa akin sinampa, sasagutin ko po sa korte po.
Well, yes, Sen.
Madam Chair, may I in, may I invoke, may I invoke, Madam Chair, may I invoke?
Joel, uh, one uh, related question.
I am not going.
Ah, alam ko lang po kulay puti, kung di po ako nagkakamali. Pero wala na pong, wala po ako makitang number, tapos parang may, may mga wings po, ganun lang po.
Wala.
Ah, okay. So, yeah.
Right. Madam Chair.
Ah, hindi ko pa nga naitatanong yung number, nabanggit mo. Anong numbers nakita mo dun sa yateng puti na may wings?
Um, actually, naka-cover po kami, kaya wala po akong nakitang number po. Pero alam ko po yate.
Eh, walang, wala kang nakitang number, may letters ba sa yate?
Ah, meron parang sticker po na wings po na design lang po.
Sticker na wings. Ano yung naka-cover kayo? Ano yun? Miss Alice?
May cup po, tapos kahit gabi po, ah, meron po kaming sunglass po.
So, nung gabi, ano, gabi, tapos naka-sunglasses kayo? Bakit ganon? No, so nung gabi yun, saang port kayo umalis? Sa kayang yate?
Yung port, sabihin ko na. Kasi wala naman tao.
That was a previous question.
Opo.
Yes, SP Pro Tem. Saang port kayo umalis?
Yung port, yung port po, ah, hindi ko po alam yung exact, pero Manila po. Hindi ko alam kung.